Hello, good afternoon mga kasolid. Ito, nasiraan na naman tayo ng dalawang module. So kahapon lang nagte-test kami sa four ohms. Wala. Mabilis masira. dose yung binili kong ganito. So lima na yung nasisira, nire-remedyohan ko lang. So kadalasan nasisira is natatanggal yung mga pyesa. Ayan, ito. O di kaya nasisira yung power transistor. Ayan, ito. Ayan. So kung ako lang, wag na kayong bumili guys ng ganito. Hindi sulit, madaling masira. Saka hindi siya kalakasan pang indoor pwede. Yun lang, saka yung pyesa niya mahirap pang hanapin. Walang mabili. Saka yun nga, switching, ma- mahirap i-repair. So kahit nililista ko yung mga pyesa niya dito. Ang pangit lang is uh, mahirap uh, hanapin yung pyesa. So yan. So shorted yung mga power transistors niya. Yan. Ito. Yan. So yung iba okay naman. Saka yung fuse niya hindi bumibigay. Yan. So yung subwoofer natin, yun yung doon natin ginamit yung mga module na ito, bale twelve pieces. Bale six na yung nasisira, natatanggal yung mga pyesa. Then uh, yung apat is yung natatanggal yung input capacitor, yung dalawa is ito nga, nasisira yung nasira yung mga power M O S switch ng switching regulator. So wala akong mabiling pyesa kaya order na naman tayo sa Shopee. That's it, shinare ko lang, baka makatulong ito bago kayo bumili ng N T B D power amp. So ang gagawin ko ngayon is bibili na lang ako ng power amp. So namimili lang ako kung anong model. Kung K K E, Krell, uh, A D, Live. So yung mga kinoconsider ko ngayon, yung Joson four point one three hundred nila, yung A D Category five, ano mali, Live Category five, sa yung A D M C five thousand, uh, K K E C A fifty or Audiomaster C A fifty. So yun yung mga pinagpipilian natin ngayon. Tignan natin guys.